Lexter Castro aka Boy Dila, pinapahanap na ng Mayor ng San Juan na si Mayor Francis Zamora.
Ng uh, pag-identify kung sino ba ang mga taong ito base sa mga photos at mga videos upang sila po ay makasuhan natin base sa ating city ordinance at ganoon din makasuhan base po sa revised penal code. At uh, magsilbing leksyon ito sa mga taong ito na nanggulo, no? At hindi ako papayag na sirain ninyo ang uh, imahe at reputasyon ng ating lungsod at ng ating kapistahan. Yeah.
Ma, I love it!
Nabura nga ni Boy Dila ang record ng Team Malakas sa pagiging trending sa buwan ng Hunyo. Nagngingitngit sa galit ang mga netizen nang mapanood nila ang trending video kung saan pinagbabasa ng mga nagdiriwang ng fiesta ng San Juan ang mga nagdaraan sa kanilang lugar at marami sa mga ito ang nagalit. May ilan pa nga na naglabas ng sama ng loob sa Reddit, isa ding social media site. Sabi ng nagrereklamo tungkol sa San Juan Festival, nasira daw ang kanyang laptop na nagkakahalaga ng forty-four thousand pesos at twenty-three thousand pesos naman sa cellphone. At may mga estudyante din daw umano na nabasa ang mga mahahalagang documents nila dahil sa ginawang pambabasa ng mga taga doon. At may mga bata pa daw umano na muntikan pang malunod dahil sa pambabasa. Ang mayor ng San Juan ay naglabas ng pahayag sa press conference na inaanyayahan ang mga naperwisyo ng nasabing gulo sa fiesta ng San Juan upang masampahan ng kaso at mabigyan ng karampatang parusa. Inaanyayahan din na ipagbigay alam kung sino-sino ang mga nanggulo na nakuhanan ng video at litrato.
Ma, I love it!
At syempre, si Boy Dila ang pinaka-espesyal dito sa mga nabanggit. Ngunit mukhang di alintana ni Boy Dila ang mga kinakaharap niya dahil sa mga pahayag niya sa kanyang videos.
Tapay sa inyo, mapikon kayo ng mapikon. Bumiral na ang dapat bumiral.
At ginamit pa ni Boy Dila ang pagkakataong ito upang magpasikat at gumawa ng page dahil itong si Boy Dila ay isa na ding vlogger.
Ma, I love it!
You heard it right mga ka-hunter, nais ni Boy Dila na pasukin ang magulong mundo ng social media.
Si ano to ah? Kilala ko to eh. Trending to eh. Ito yung si ano eh, Boy Dila.
Bakit?
Boy Dila, trending ka ngayon ah.
Oo nga daw eh. Ikaw, Boy Tapang, Mindanao, Mindanao, pinagsasabi mo, pumunta ka dito sa San Juan, subukan mo si Boy Dila.
Ma, I love it!
Inaasahan ng mga netizen na makikita at haharap si Boy Dila kay Mayor Francis Zamora sa mga susunod na araw o bukas lamang upang magpaliwanag sa naturang issue. At di na ako magtataka baka maipalabas din ito sa K M J S o baka rin kay Tulfo. At base sa latest post ni Boy Dila sa kanyang F B page, naghahanap siya ng makakapagkonekta sa kanya kay Boss Toyo upang ibenta ang kanyang water gun sa halagang one point five M na sinasabi ng isang netizen na ang water gun na nagpaiyak daw sa buong Pilipinas.
Ma, I love it!
Yeah.
Edno Gate Production.
Habang buhay na ako sa'yo, kaya ipakilala mo na ako sa mama mo. Kasi yung tulad ko ay di pala okay. Handa naman pag ginalok na shot ni daddy. You know I wanna flex you in my F B I G. Ganda mo pambihira like Katy Perry. Kaya di mo deserve.